Hello guys. So wala akong ibang maisip na ulamin guys. Uh, subukan kong maglitson ng uh, manok guys. Kasi namiss ko kumain ng lechon manok. So pumunta pala ako ng store kanina guys. Bumili ako ng pork belly guys. So, ito guys oh. So ito yung lilitsonin ko pag uh, next week guys, o sa darating na Saturday. So nabawasan ko na pala ito na isa kahapon. Si naglitson ko kahapon. Ito yung sobra niya guys. So ito yung ihawin ko mamaya. Yun yung ano ng baboy. So yung pala yung kuan guys. So maglilitson ako ng ano guys. So ito siya guys oh. Bumili ako ng buo kanina na manok. So bali mga nasa dalawang kilo siguro ito guys, yung manok. So ready ko na yung mga rekado guys. Ito. So sibuyas, dahon ng sibuyas, uh, lemongrass o tanlad. Ito may sibuyas na isang sibuyas, bawang, paminta na powder, at saka magic sarap, saka asin guys. So guys, samahan nyo ako guys na um, mag-ready ng i-ready natin yung lulutuin ko. So ito siya guys, ka start lang na mag ano guys, kalalagay ko lang. So medyo malaki yung manok natin guys na lulutuin. So siguro guys sa mga two to three hours ito guys na maluto.
So first time ko lang magluto dito guys ng manok na ganito. Ewan ko lang kung tama ito guys, yung pagkakakuan ko. Bali experiment lang ito siya guys. Baka sa susunod mas ma-improve para may improve ko pa yung pag-prepare. So yan guys, um, update ko lang kayo mamaya guys kasi may gagawin pa ako. Bali ito guys, bali pabayaan ko lang ito siya guys, tapos babalikan ko na lang mamaya. So update ko na kayo guys. So, bali uh, may two hours na ito guys simula ng um, sinal sinalang ko ito. So guys, oh, malapit na sa maluto. So kuan pala guys, ang nagaganda ng pang ano nito guys, pag pang roaster uh, ng kuan guys, ng chicken or uh, pork belly guys, pwede siya mag-ihaw ka dito guys. Pwede mo isabay ito siya guys, oh. So ito guys, pwede mo ito matanggal kung ayaw mo ilagay. Ito guys, oh, tanggal ito. So yung ano ko ngayon guys, kaya nilagay ko yan kasi mag-iihaw ko guys, oh. Ito yung ihawin ko. Yung ito pala yung sobra ng inanahan ko kahapon guys. So ito yung pork belly guys na kuan. So mag-ihaw ko guys sa baba, din sa taas. Ito guys, lechon, lechon manok. So bali may purpose din ito guys, maganda rin na kuan ito yung pagkakabili ko. So double purpose. So kahapon pala guys, naglilitson ako ng uh, pork belly, pero hindi eh. Nag-live lang ako guys sa kuan, sa Y T, di na hindi ay hindi na ako nag ano guys, nag kuan doon. Kaya ito siya guys, oh. Ito yung sobra kahapon. Siguro guys naka nasa mga isang kilo itong sobra siguro guys, kaya yun na ano ko ngayon, na ihawin ko na lang. So para isang anuhan lang guys, lutuan. So yun guys, oh. So siguro guys ito malapit na ito maluto, mga isang oras na o, o kalahating oras na lang ito.
So, uh, kuan. Tingnan yung juice na guys, oh. So baling itong manok nito guys, baka nasa, nasa, nasa dalawang kilo ito na kuan. So yun pala yung ginagawa ko guys. Yung ito yung mapait ko guys, oh, yung ano lang ito, toyo tsaka mantika. Yung, yung pangpahid ko lang guys para hindi siya mag-dry. Pero ngayon guys, oh, pulang-pula yung manok natin guys. Yung kagandahan. So yung ganda yung pala ito guys, bali double purpose. Kaya pag pwede ka na mag-ihaw pag malapit ng maluto yung nililitson mo. So kuan guys, parang bali inano ko na kanina guys ito ng alas kwatro. So alas kwatro. So ito guys, oh, oras ngayon guys, oh, six nineteen. So bali na mahigit dalawang oras guys na naka ano ito, nagmikos-mikos dalawang. So ang kagandahan nito guys, talagang kuan siya, slow cook, talagang lutong-luto siya guys. Kasi yung dalawang beses ko nang nagluto ako ng pork belly guys, talagang inabot ako ng four to five hours bago maluto yung isang pork belly. Talaga sa loob guys, lutong-luto. Talagang masarap. Uh, kuan. Dito pala ako sa likod ng bahay namin guys. Diyan yung aso ko guys, oh. Dalawang aso natutulog na, oh. Naghihintay ng pagkain nila. Sige. Umusok na. Tapos mga pagkatapos ito guys, ito yung ano, dalawang saging yung isunod ko. Dalawang saging. Kasi gusto, gusto kong kumain ng saging guys. Kaya yung yung kuan guys, ang tawag noon, ginanggang. Ginanggang sa, sa Bisaya guys. Uh, gusto kong kumain kaya, kaya nagkano ako ng dalawang, dalawang piraso lang. Para sa akin lang. Tingnan nyo guys, oh, yung juice na guys lumalabas, saka pulang-pula.
First time kong mag uh, ganito guys, kaya uh, yung um, tingnan ko kung ano yung resulta mamaya guys pag ano na, kung ano yung lasa. Kasi kung ano guys, may adjustment naman akong gagawin pag uh, uh, kulang or sobra. So siya guys, oh, daming mantika na lumalabas guys sa manok. So ito pala guys, um, ano ko lang ito guys, kabibili ko ito guys um, uh, two weeks ago, itong paglutuan namin doon sa swap meet. Medyo mahal siya guys, pero sulit naman. Maraming maraming purpose na kuan. So guys, kung may umaapoy na yung inihaw natin, kaya balik ta rin. Mm. So guys, oh. Kaya naisipan ko magluto ngayon guys kasi walang ibang magawa sa bahay, kaya isipan kong i-try na mag-ihaw kung kuan. So pati yung pork belly natin guys, na pinapahiran ko ng soy saka may mantika para lumasa talaga siya, sarap. Saka maganda pagkaluto guys. Yan yung technique para sa masarap na kuan. Yung kuan nito guys, yung ano nito guys, may ano ito, may kalamansi. So para mabango, kaya sarap yung lasa, malinam, malinam, malinamnam yung lasa. Yung pala yung sa gilid naman namin ng bahay namin guys, ito guys, oh, damuhan. Pero ito, hindi kami nag-ano dito guys, yung state o government yung naglilinis. Saka yun sa baba guys, yan yung kuan, uh, ilog. Parang ano yun siya guys. Kaya tingnan nyo. Kaya maraming tilapia dyan. So baka sa next vlog guys, i mag-ano tayo dyan. Iba-vlog ko yung mga magpipising tayo. Mga mga will, mga will ng tilapia o mamingwit.
So malapit na ito guys. So update ko na lang kayo guys mamaya pag uh, maluto na ito guys. So ito na guys, naluto na yung manok natin. Bali inabot ng four hours bago ko tinanggal. So guys, oh. So tingnan natin guys kung talaga naluto sa loob. Cut ko muna ito guys. Ito yung skippy. Lechon manok talaga guys yung lasa na.
Like the the
Okay.
Time.
Ah, guys.
The YouTube video.
Okay guys. Naluto naman guys. Yung ano. Ito ano guys, naluto naman guys.
Portia! You know, look, look, look at me.
Guys. Ano siya guys. Itong luto. Sarap ito guys.
Heavy.
Naluto guys, naluto. So, hanggang dito na lang muna guys.